What's up, mga ka-hunter? Ating tunghayan ang kakilakilabot na kwento at karanasan dito sa isang tulay sa Pampanga. Ang Pilay na Tulay Bridge. Di umano may white lady na nagmumulto dito. Siguraduhin na hindi ka nag-iisa habang pinapanood ito. Baka bigla na lang ito lumabas at tatabi sa'yo. Ating pakinggan ang kakilakilabot na kwento ng mga saksi at nakaranas ng kababalaghan sa tulay na ito. Nakapanayam ng aming team ang isa sa mga nakaranas ng kababalaghan sa Pilay na Tulay. Isa itong tricycle driver.
Ako nga pala si Popoy de la Cruz, isang tricycle driver. May white lady talaga sa tulay na yon. Nung isang gabi, napadaan ako sa tulay na yon, merong biglang pumara sa akin. Isang matandang babae na nakaputi.
Isang matandang babae na white lady ang nakikita sa Pilay na Tulay. Minsan ito sa tricycle ito nagmumulto at biglang sumasakay. Kaya naman ang mga tricycle driver dito ay sa gabi ayaw na maglakbay.
Nung tatanungin ko na sana siya kung saan siya bababa, paglingon ko, bigla siyang nawala.
Sadyang mapaglaro ang white lady na ito. Tila pinaglalaruan ang mga dumadaan dito.
Ako pala si Arisa Santos, nakatira ako sa malapit sa tulay.
Ang white lady na ito ay parang sawa na sa buhay. Hindi na nito iniisip na baka sa kakaakyat niya kung saan-saan ito ay mahulog at mamatay. Ginawa niyang libangan ang pagmumulto sa mga dumadaan sa Pilay na Tulay. Lalo na pag ang white lady ay nalulumbay.
Noon minsan, nakasalubong ko yung white lady sa tulay. Nagpatakbo ako sa takot.
Ako nga pala si Dodong Enriquez, isa akong residente malapit sa tulay na yun.
Sunod namin nakausap ay nangingilabot pa habang siya ay nagsasalita.
Minsan, nung dumaan ako sa tulay na yun, may nakita akong isang babae sa gilid, sa tabi ng puno, matanda. Minsan, pag dumadaan ako sa tulay na yun, may mga matang nakatingin sa akin. Minsan may sumusunod.
At kapag napagod naman ito sa pagsunod siya ay gagapang naman pauwi.
Minsan bumibigat yung tricycle ko kahit wala akong sakay.
At para ang lahat ng kababalaghan ay matapos na. Amin ang tinawag. Walang iba, kundi si Ed Maluwag. Ito ay humakbang papalapit. Ang nguso ay nakaipit. At nang mapansin ito ng matandang babae ay biglang ito ay nagtago. Tinakpan pati ang nguso. Pero si Ed Maluwag ay seryoso sa paghahanap sa kanya. Di niya ito tinigilan. Ang White Lady ay patuloy sa pagtago. Ngunit nang ito ay kanyang mahuli ang White Lady ay aming din nakapanayam.
Ako si Erica, white lady sa tulay. Pag wala akong magawa, tinatakot ko sila. Pag naiinip ako, minumulto sila. Makakapagod maging multo kahit saan umakyat ako. Umaakyat ako ng puno kasi hinahabol ako ng aso. Minsan sumasabit ako sa tricycle, wala kasi akong pamasahe.
Pag naiinip ako, minumulto ko sila.